Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Mga pasyenteng sumasailalim sa dialysis, ang ilan lamang sa mga natulungan ng partnership sa pagitan ng OVP at ng isang ospital sa Pangasinan. Ang karagdagang detalye, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Isa sa mga naging katuwang ng OVP Pangasinan Satellite Office sa paghahatid ng tulong medikal sa mga nangangailangan ng mga Pilipino, ang Quezon Hospital Incorporated na itinatag noong 1967. Ayon sa doktor ng ospital na si Dr. Almarie, 2023 nang unang mabuo ang partnership sa pagitan ng ospital at ng tanggapan. Naging daan anya ang ugnayan upang makatulong sa mga Pilipinong kapos at nangangailangan ng tulong medikal. Karamihan sa kanilang mga naalalayan ay mga pasyenteng sumasailalim sa dialysis.
Malaking tulong po, hindi lang naman po sa amin eh, sa mga pasyente po ito. Nasanay na rin po sila kasi na humihingi ng tulong sa OVP. Lalo na malapit lang po ang OVP office sa amin. Yun. Tsaka dumadayo rin po yung mga pasyente from different provinces po dito.
Kahit ang mga kapatid nating bahagi ng indigenous people community ay nakapag-avail din sa mga libreng serbisyong medikal.
Kahit private hospital po kami, ang mga kadalasang patients po namin, yung mga below, low socioeconomic status.
Bilang pagkilala sa malaking kontribusyon ng ospital, kabilang sila sa mga pinarangalan ng tanggapan sa ginanap na OVP Pasidungog noong nakaraang taon.
Sana tuloy-tuloy pa rin yung medical assistance na binibigay niya sa aming mga pasyente habang nandyan pa po siya.
Natapos man ang kanilang partnership, ikinatuwa ng Quezon Hospital Incorporated na naging bahagi sila sa misyon ng paghahatid serbisyo sa mas maraming Pilipino. Sa ngayon, patuloy ang ospital sa pagbibigay ng dekalidad na medical services. Sa datos naman mula sa OVP Pangasinan Satellite Office, umabot sa mahigit 40 ang kabuuang bilang ng kanilang mga naging katuwang noong 2024. Mula dito sa Dagupan City, Pangasinan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Specialist Group Hospital and Trauma Center sa Dagupan, Pangasinan, kabilang sa mga naging kaagapay ng OVP sa paghahatid ng tulong medikal. Kung paano ito nakatulong sa maraming Pilipino, tunghayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.